Guys, ito pala guys, nakabundle na ito. Ayan o, tatlo siya, three pieces siya. Nasa one hundred twenty-nine to mga guys. Ito guys, lagayan ko ng, ng Yakult sa aking chiller sa ano, sa ref. Kasi guys, yung clear nito, yung ang mahal. <laughs> Wala, hindi ko kayang pumili guys. Kaya ito na lang ang gagawin kong organizer sa aking laga, sa aking chiller. Sa lagay, lagayan ko nito ng mga Yakult ito guys. Oh. Ngayon guys, ipapasok ko na to sa ref. Yung aking chiller guys, nalinis ko na yung kahapon. Guys, ito yung bago kong bili. Pero, meron pa ako guys na dating tira na, na Yakult. Ayan guys. Ayan, ganito siya guys. Meron ako nakita doon guys sa ano, yung mga Japan items. Ano siya, saktuhan lang siya guys na ganito. seventy-five ang isa. Kaya lang nakabili na ako nito. Kaya hindi ko na siya binili guys. Ayan siya. Ito kasi guys, may ano pa siya, parang mayroon siya pang awang. Ito na siya guys. Oh. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Hindi siya pantay-pantay kasi pag pinantay-pantay mo siya, may awang siya sa gilid. Kaya parang paganto ang ano niya guys. Oh. Ayan, di ba? Ayan. Ayan guys. Tapos, yung aking butter guys, dito ko siya ilalagay. Ano na to guys? Eh? Tawag dito. Ayan. Dito ko yung aking butter. Tapos, pag mamaya na naman kasi yung aking anak, baka bumili naman ng mga juice ng aking apong isa. Papaano ko na lang dito sa gilid guys. Ayan, di ba? Ngayon guys, ipasok ko na to sa ref. Kasi binuhat ko lang siyang ganyan. Ito na siya guys. So, ayan na. Oh. Naka-organize na siya. Tapos, pag minsan kasi ang butter ko guys, minsan inabot niya ng anim. Ayan siya dyan. Dyan na talaga siya. Tapos ito guys pala, yung tuyo itong tira namin ang ginawa ko, binalot ko pa siya sa supot, saka ko plinastic siya guys para hindi mangamoy. <laughs> Kasi pag sa labas yan guys, baka amagin. Ayan, ito na yung aking Yakult. Naka-organize na siya mga guys. Tapos pala guys, ito yung Mickey doon sa S M. Gustong gusto ko to. Kaya bumili akong dalawa. Nung nakaraan nga, binili ko doon tatlo eh. Ito guys, oh.